Tignan nyo sa, sa ibang talata mga kapatid. Second Corinthians six to eighteen. Ang tinutukoy dito. O di kaya'y templo ng Diyos sa Diyos-Diyosan, hindi ba tayo ang templo ng, ng Diyos na buhay? Siya rin, siya na rin ang, nag, ang may sabi, mananahan ako at mamumuhay sa piling nila, ako ang magiging Diyos nila at sila'y magiging bayan ko. Verse seventeen, kaya't lumayo kayo sa kanila, ibig sabihin yung mga Diyos-Diyosan, humiwalay kayo sa kanila, sabi ng Panginoon, iwasan niyo ang anumang marumi at tatanggapin ko kayo. Ako ang magiging ama ninyo at kayo'y magiging mga anak ko, sabi ng Panginoong makapangyarihan. Dito po sa talatang labing-sais, yung tinutukoy dito na templo ng mga Diyos-Diyosan, yung mga idol yun, yung mga rebulto yun. No? Dapat maintindihan natin, hindi espiritu ng Diyos ang pumapasok doon sa mga rebulto na yan, kasi hindi yan katanggap-tanggap sa Diyos. Papasok ang Diyos sa tao sapagkat dinisenyo ng Diyos ang tao na maging templo niya.